Ngao na mo. Ano? Basta ada boy.
So ito na mga ka-farmers yung update sa ating nabili na colored chicken. Yan sila lahat. Malalaki na. Malalaki na yung palong. <laughs> So yan sila mga ka-farmers. Lahat yan lalaki. Papansin nyo yung mga palong. So marami tayong magagamit na mga roosters kapag nagbe-breed tayo. So yan oh, kahit malalaki na yan. Parang may babaeng isa mga ka-farmers oh. Yan oh, yan. Saan ka? Yan. Parang suswertehin tayo ah. Yun lang yung pinakamaliit yung palong mga ka-farmers, parang isa lang. So parang may isa o masuswertihan tayo. So ang pakain natin sa kanila ay ang abis pa rin mga ka-farmers. Bayi ko na gina. Eh, kuan man.
Yan, labas pa kalinis. Uy.
So kahit ganito ito mga ka-farmers at yung nabili natin na alam naman natin na ganito yung magiging resulta, ayos lang dahil yun din naman ang purpose natin. Alright? Yan no, ang gaganda pagmasdan. Quality. <laughs>